Share ko lang sa inyo guys, yung motor namin, binigay na nila yung ano, yung plate number. At yung motor namin guys, kinuha namin doon sa Motor Trade, doon sa may parte ng ano, Bacarra Road. Doon namin kinuha. At saka ito pa pinakamasaklap, ilang buwan na lang matatapos na yung panghulog namin. Mga ilang dalawang buwan na lang ata, tapos matatapos na yun. Tapos ngayon lang nila ibibigay. Grabe naman guys. Saka yung mga iba naman na ano, nagkukan ng mga motor, nagbebenta, sa mga pagkakaalam ko, three to four months binibigay na agad yung plate number nila. Pero sa amin, nako, <laughs> ang tagal-tagal. Lalong-lalo na yung kwan namin guys, yung unang motor namin na Mio Sporty, two thousand sixteen namin kinuha doon sa Motor Trade sa bandang Bacarra Road. Hanggang ngayon wala pang plate number. <laughs> Ay naku, kita nyo ang tagal. At saka yung motor ko dati na Wave na binili ng nanay ko, mga kwan din yun, four years ata o three years bago nila binigay yung plate number nun. Ganon sila katagal magbigay <laughs> ng plate number. Hindi naman. Kaso nga lang ano guys, kulang lang sa kanila talaga yung pagpa-follow up. Kaya Motor Trade, ganun pa man, maraming maraming salamat sa pagbibigay ninyo ng ano, ng plate number ng motor namin na matagal na namin inaasam-asam. Kasi nga guys, gumawa na lang kami dati ng ano, ng plate number na sinulat na lang namin yung number ng motor namin. <laughs> Kasi uh, yung doon sa papel, nandun na yung number. Tapos ginawa ng asawa ko, nagpagawa siya. Tapos ayun, sinulat na lang niya gamit ang pentel pen. <laughs> Para kunwari may plate number. Ay naku talaga, oh. Pag pumupunta sila sa ano, sa Laoag, ayun, sinusulatan nila kasi ano eh, madalas ano, nabubura, nalulusaw yung ano, yung tinta. Kaya yun. At saka gaya ng sinabi ko, Motor Trade, maraming maraming salamat sa inyong pagbibigay sa plate number ng motor namin na pinaghihirapan ko dito. Kung hindi pa, hindi ko pa siguro kayo mini-message, naku, baka hindi nyo pa ibibigay siguro. <laughs> Kinukulit ko kasi sila eh. Tapos pag nagtatanong ako, ang daming question mark. <laughs> Ay, ayun, hindi sila siguro nakatiis. Kaya binigay. Ay nako. Pero hayaan nyo Motor Trade. Pagka uh, next year, kamalay ninyo, di na ako kukuha ng motor dyan. <laughs> Kala nyo kukuha pa ako ng motor, hindi na. <laughs> Ayaw ko na ng motor. <laughs> Yung may kuwan na guys. <laughs> Yung apat na ang gulong <laughs> ang kukunin ko. <laughs> Kaya kunting, kunting ipon na lang. Basta makabayad lang ako ng utang, ayos na ayos na yan. Saka yung pagpagawa pala sa, doon sa bahay namin. Ay nako, pag matapos ko na yan, nako, matik na yan. Kaya doon sa kinakausap ko, maghintay-hintay ka lang insan. Makukuha ko rin yan. <laughs>